Sa ibang bansa, road rage.
Hmm.
Yung iba ang road rage sa, kasi ibang bansa, Amerika, makikita mo, nagba-viral road rage. Sa Pilipino ba, tumataas na or ma- mataas din ba tayo in terms of road rage?
Well, tingin ko hindi naman mataas, pero ngayon kasi madaling makunan eh.
Road rage?
Like, like kaya na nagiging viral,
Yes, kaya nagbabawas. Totoo 'yan.
Hmm.
kaya nagiging conscious na tayo. Pero noon pa naman meron na rin yan siguro.
Ako, one thing sa'kin 'yan.
Mm, ako nag-road rage ako pero nakababa, nakasara yung bintana.
Parang kanina may nakita rin ako recent, <laughs> nagsuntukan na bus driver tsaka jeepney driver.
Hmm.
Oo.
Pero nga, isa 'yan talaga yung social media. Kasi ako, minsan kahit pagka kina-cut ako or ano, naisip ko, hindi pala ako pwede magalit.
Mm, mm.
Minsan, bababain ko ng bintana, pamura na ako eh. Sabi ng misis ko, "Uy, uy, ano ka ba? Baka may mga pag-video."
Mag-video.
So, okay, drive na lang ulit.
At, at uh, ano yan, preventive din yan.
Diba? Oo, totoo yun.
Or deterrent din
Kasi,
Oo, oo.
yan. Kasi
madami nagba-viral.
Pero ako, hindi ako kabaliktaran minsan eh.
hindi ka pwede.
Ang ginagawa ko, dito ako galit sa nagbablock ng intersection.
Hmm.
Yung sa sobrang pagmamat... Wala tong, ano, wala tong stoplight ha. Yung mga maliliit na street lang na
Ah, yung
Hmm, mm.
alam mo nang ano, hinaharang mo.
bigayan.
Oo.
Pinipilit mo pa.
Siyempre mahaharang mo to. Imbis na hindi to matraffic, natatraffic to dahil traffic dito.
Yes.
Bababa, ano bang, pwede bang maging ano, parang citizen ano, citizen enforcer na mag-guide ka na.
Citizen enforcer?
May ganun ba?
Well, wala tayong ganun kasi una, kailangan trained yung
Ah, mali pa pala ako dun.
Pa-deputize.
enforcers eh, and deputized.
Mm.